Tingnan niyo lang yung alaga ko. Oh, oh, oh. Oh. <laughs> Tingnan niyo lang siya. Tingnan niyo lang siya. Nakahiga siya. Namimiss niya ako kasi iniwan ko siya kanina ng maagang maaga. Pagdating ko, ito nang ginagawa niya, oh. Oh. <laughs> Namimiss-miss niya ako. Hmm. Paano na lang yan pag nandun na si Mama ulit sa kantin? Oh, sa Marte, eh, sa Wednesday, si Mama sa kantin na. Oh, oh, mama yung taon pala yan, ay. Mamimiss ako. Ay, maghapon ako doon. Paano? Hala, hala. Bait-bait naman ang aking alaga. Hmm. Bukangkang pa siya, oh. Hmm. <laughs> Na. Oh, pag nagano na si Mama, pag nandun na ulit sa kantin si Mama, oh, ikaw mag-isa, kayo na lang dito. Kayo lang. Pag umaga, si Ate Tin. Tsaka si Kuya Tatik magbigay ng food. Pag tanghali, si Kuya John Dave. O kaya si Ate Regine. Ano? Paggabi, saka na si Mama. Pag uwi ni Mama galing kantin, ulo, ito, kaluoy man. Ay, sus, pumikit na. <laughs> Ano? Hmm. Ano namin aming baby na? Ano na na, na baby namin na na? Mm-hmm. Bakit? Be? Akin na yung sipon. Tingin ko ilong. Bakit? Ay, sos! Hindi na kita, hindi ko nalalagyan ng yelo yung tubig mo, ha. Sinisipon ka, ha. Mm. Mm, namimiss mo ako. Kaya ka ganyan. Hmm. Oh, bulot. Halika dito, bulot. Halika dito. Rap. Halika dito. Ito. Ah. Uy, si, si bulot, ah. Si bulot, ah. Hmm. Namimiss niyo si Mama. Hmm. Pag nagtinda na si Mama doon, oh, sino nang makakasama? Hmm. <laughs> Hmm, talaga naman, talaga naman, talaga naman.